Mahigpit na seguridad ang ipinatutupad sa Ninoy Aquino International Airport. Sa harap na rin niya ng posibleng pagbabalik bansa ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo. Ang update niyan alamin sa ulat ni Bernard Ferrer. Live, Bernard.
Dayan, inaantabayanan natin ang posibleng pagbabalik sa Pilipinas ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na naaresto sa Jakarta, Indonesia kahapon. Patuloy ang mahigpit na seguridad na ipinatutupad sa Ninoy Aquino International Airport sa gitna ng posibleng pagbabalik bansa ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Madaling araw pa lang, nakaabang na ang media sa paliparan. Si Guo ay naaresto sa Tangerang City, Jakarta, Indonesia kahapon ng 1:30 ng madaling araw. Sa investigasyon ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, huling nakita si Guo sa bansa noong July 14 sa isang private resort sa western tip ng Luzon. Nang tatangkain sanang isilbi ang warrant of arrest kay Guo, batay sa impormante ng PAOCC, ay nakaalis na ang dating alkalde sakay ng speedboat. July 17 nang umalis si Guo sa Denpasar, Indonesia, sakay naman ng eroplano patungong Kuala Lumpur, Malaysia at dumating noong July 18. Ginamit pa umano ni Guo ang kanyang Philippine passport para makapasok sa Malaysia. Namalagi si Guo sa Kuala Lumpur hanggang July 21 bago tumulak patungong Singapore sakay ng commercial flight. August 18 ay umalis naman si Guo sa Singapore patungong Batam, Indonesia sakay ng ferry boat. Hinihinalang nagpaikot-ikot lang si Guo sa Indonesia hanggang naaresto siya kahapon. Kabilang sa mga susundo kay Guo, sina Interior Secretary Benhur Abalos Jr. at PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil. Nakaalis ang mga nasabing opisyal sa Pilipinas alas 11 kagabi sakay ng chartered flight. Habang dumating sila sa Soekarno-Hatta International Airport sa Jakarta kaninang alas 2:30 ng madaling araw. Dayan, inaasahan na sa pagbabalik bansa ni Guo ay mabibigyan ng linaw ang maraming katanungan sa kanya, lalo na ang pag-alis niya sa bansa. Mabibigyan din siya ng pagkakataon na harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Dayan, katatapos lamang din na bumuhos ang malakas na ulan sa NAIA, kaya naantabayanan natin kung may mga pagbabago sa flights sa paliparan. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.